Matatandaan na sa pagdiriwang ng Father's Day ngayong taon, isa si Diego Loyzaga sa celebrity dad na humabol. Ginulat niya ang publiko matapos nitong inanunsyo na siya ay isa ng ganap na ama. At kamakailan lang ay nagbigay pa ng mga detalye si Diego sa kanyang pagiging tatay. The Philippines Showbiz List presents Detalye ng pagiging tatay ni Diego Loyzaga. The Speculations. Nagsimula ang espekulasyon na si Diego ay isa ng ama dahil sa teaser question ng programang Cristy Ferminute ni Cristy Fermin sa ninety-two point three Radio five True F M at sa YouTube channel ng one P H na inere noong June seven, twenty twenty-three. Kontrobersyal ang katanungan sa teaser na may nakasulat na revelasyon at pinagpipistahan, Diego Loyzaga, proud tatay na? Dahil nga rito, marami sa segment fans at mga tagapakinig ang naintriga at inabangan ang kasagutan kung totoo nga bang may anak na si Diego. Ipinakilala pa ni Cristy si Diego bilang special guest ng araw na yon, pero bigla na lang itong nawala sa ere. Nung una akala nila ay dahil sa mahina lang ang internet, pero hanggang sa natapos ang programa ay hindi nila nakapanayam si Diego. Dapat sana ay ipopromote ni Diego ang kanyang pelikula, pero nang mapanood nga raw nito ang teaser tungkol sa pagiging ama niya ay nawala ito bigla at dinahilan ang mahinang internet. Kinabukasan sa parehong programa ay nagbigay reaksyon si Cristy sa hindi pagsipot ni Diego sa online interview at hindi bumenta sa kanya ang dahilan nito. Halata umanong umiiwas lamang daw ito at nabahag ang buntot. Ayon kay Cristy, pwede naman daw na tinuloy ni Diego ang panayam sa kanya at nasa aktor naman daw yon kung sasagutin ang katanungang ibabato sa kanya. Mas maiintindihan pa daw nila yon kaysa nagdadahilan pa. Naging malaking abala pa raw tuloy ang ginawa ni Diego dahil nga siya ang dapat na unang isasalang sa unang bahagi ng show. Ramdam ang galit ni Cristy at dito na nga binuking niya na noon pang March twenty twenty-three ay may alam na siya tungkol sa non-showbiz girlfriend ng aktor. Anya, nagpunta pa nga raw ito sa konsulado ng Perth, Australia na may kasamang babaeng nagdadalang tao at inaayos ang kanilang mga dokumento. Nabanggit din na sana raw ay inamin na lang ni Diego ang kanyang anak at dito pa siya hahangaan ng publiko dahil binigyan niya ng pangalan at pinanindigan niya ang bata. First time dad. Wala na ngang dapat pang itago si Diego dahil ilang oras matapos ang programa ni Cristy, kinumpirma niyang siya ay isa ng ama. Sa pamamagitan ng isang Instagram post, buong pagmamalaking binahagi ni Diego ang heartwarming photograph ng kanyang sarili habang hawak-hawak ang bagong silang na sanggol. Sa kanyang caption, nagpahayag siya ng labis na kasiyahan sa pagsasabing the best birthday gift ever na sinamahan niya ng red heart emoji.
Noong May twenty-one, twenty twenty-three, nang ipagdiwang ni Diego ang kanyang kaarawan at ang supling nga ang siyang pinakamagandang regalong natanggap. Kasunod nga nito ay ang buhos ng congratulatory messages para kay Diego mula sa kanyang pamilya, mga kaibigan at mga kasamahan sa industriya na masaya sa bagong yugtong kakaharapin niya bilang isang ama. Ang kanyang inang si Teresa Loyzaga naman ay hindi din mapigilan ang labis na kagalakan at isa sa naunang nagpaabot ng pagbati at suporta kay Diego. Sa kanyang komento, sinabi niyang mula sa pagiging ina, ngayon ay isa na siyang glamma. Base na rin sa sinabi ni Teresa, mukhang baby girl ang kanyang unang apo na tinawag niyang Pochola. Naging makahulugan din ang ginamit na salita ng proud lola na, I wish your new chapter all the happiness and blessings. Mwah! Cheers the three of you. Yay! Na tila ba ang tinutukoy nito na tatlo ay ang anak na si Diego, ang kanyang apo, at ang ina ng bata na parang nagpapahiwatig na naghahanda ng magsama o bumuo ng isang pamilya. Cesar Montano revealed name of Diego's baby. Noong June eleven, twenty twenty-three, ilang araw matapos ang pagsasapubliko ni Diego na siya ay isa ng ama, sa media conference ng pelikulang kinatampukan niya na Will You Be My Ex, ay nakapanayam siya sa pamamagitan ng Zoom. Bagamat naroon ang pagnanais ng entertainment press na makakuha ng impormasyon tungkol sa kanyang bagong silang na anak, ay pinagbawal naman ang personal na katanungan sa kanya. Ganun pa man, may naglakas loob na magtanong kay Diego tungkol sa pagiging bagong ama nito, pero kinumusta muna ang kalagayan niya sa Australia. Nang makumusta nga kung nakakatulog ba ito o puyat, sinabi ni Diego na may rason kung bakit palagi siyang puyat. Dagdag pa niya na pinaghirapan niya ang kanyang eye bags. Wala mang direktang binanggit kung ano ang pinagpupuyatan nito, pinagpalagay naman na patungkol ito sa pag-aalaga sa bagong silang niyang sanggol. Samantala sa hiwalay na panayam sa ama ni Diego na si Cesar Montano, nagpabatid ito ng labis na kasiyahan na dumarami na ang kanilang angkan. Ayon kay Cesar, excited na siyang makita ng personal ang kanyang apo. Naniniwala din siya na magagampanan ni Diego ng mabuti ang pagiging ama bilang first-time dad. Naibahagi din ni Cesar na sobrang saya ngayon ni Diego mula na magkaroon ng anak, base na rin daw sa mga nakikwento nito sa kanya. Hindi naman mapigilan ni Cesar na banggitin ang pangalan ng pinakabago niyang apo na si Hailey. Lahad niya, I am proud and blessed. Praise God. Dumarami ang aking angkan. Only a great God can give such a beautiful gift, Hailey. Diego shared another photo with his baby. Bakas nga na pinapangalagaan ni Diego ang pribadong buhay ng kanyang mag-ina at nilalasap ang pagiging first-time dad. Sa kanyang social media account at maging mga panayam sa kanya ay todo iwas ito na mapag-usapan o pagbabahagi man lang ng tungkol sa kanyang personal na buhay. Ganun pa man, sadyang hindi mapigilan ni Diego na ibida ang kanyang anak at pagiging ama. Sa Instagram post niya noong August twenty-four, twenty twenty-three, muling nagparamdam si Diego sa kanyang pagiging tatay. Makikita sa larawang kanyang ibinahagi na yakap niya ang sanggol habang karga-karga ito at malambing niya itong tinititigan. Nilakipan ito ni Diego ng caption na "Somebody liked the beach," na mahihinuhang nagustuhan ng kanyang anak ang view ng beach na kanilang kinaroroonan. Ang check-in location ng naturang post ay Busselton Jetty, isang tourist attraction sa Western Australia. Pinusuan naman ng mga kamag-anak ni Diego ang kanyang post, tulad ni Sunshine Cruz at kapatid sa ama na sina Cheska Montano at Samantha Cruz. Isa din ang inang si Teresa sa pumuso at nag-iwan ng komento para sa apo na, "Pochola, my heart is full," na sinamahan niya ng red heart emoji. Netizens identified Diego's girlfriend. Samantala sa gitna ng buhos ng pagbati, katulad ng naunang post ni Diego na kasama ang baby, patuloy ang pag-uusisa ng netizens na mag-mom reveal na ang aktor. Yung ibang netizens nagpakwela at nagkomento na kunwari ay sila ang nanay ng baby at karelasyon si Diego. Naiinip na raw kasi sila dahil ang tagal pangalanan ni Diego kung sino ang ina ng kanyang baby. Pero may isang netizen na tinukoy ang umano'y girlfriend ni Diego at ina ng bata. Ayon sa netizen, lumipad si Diego sa Sydney kasama ang di umano'y girlfriend nito ilang buwan na ang nakalilipas para roon manganak. At sa ulat ng isang entertainment news site, base na rin sa ginawa nilang pagsasaliksik, ang tinukoy na di umano'y girlfriend ni Diego ay isang yoga instructor at preschool teacher. May post din ang babae noong July na short video clip na nasa Australia ito at may caption na "Life Lately." Nakalike din sa post na ito si Diego. Pero sa kabila ng dudang ito, ang malinaw ay hindi pa tinutukoy ni Diego ang pagkakakilanlan ng ina ng kanyang anak. Diego speaks about relationship with mother of his baby. Sa ilang buwang pananahimik ay hindi na nga nakatakas pa si Diego na mausisa sa takbo ng buhay niya ngayon bilang isang ama. Sa isang panayam sa kanya nitong September six, twenty twenty-three, sa dinaluhang isang festival sa Bulacan, inamin ni Diego na magkatuwang sila ng ina ng kanyang anak sa pag-aalaga sa kanilang baby girl. Anya nangako siya na aalagaan niya ang kanyang anak at hindi nito mararamdaman ang tulad ng kinalakihan niyang pamilya na hindi buo. Marami ang nag-aabang kung kailan ipapakilala ni Diego kung sino ang ina ng kanyang anak, pero paliwanag niya na pinilit nitong maging pribado. Ayon kay Diego, may sarili itong pinagkakaabalahan at wala ito sa showbiz. Gusto lamang daw nila ay magkaroon ng quiet and peaceful life. Ayaw pa rin pangalanan ni Diego ang kanyang baby mommy sa ngayon dahil sa hindi naman daw kailangan. Katwiran pa niya na kung kailangan talaga ay pwede naman daw.
Maging ang tungkol sa kanyang anak, sinabi ni Diego na aantayin niya ang tamang panahon kung gusto din ba nitong ma-expose sa mundong kanyang ginagalawan sa showbiz. Susuportahan daw niya ito, pero sa ngayon ay wag daw muna para na rin sa kapakanan ng bata. No plan to get married yet. Sa isang panayam noong February twenty twenty-three kay Diego, sinabi niya na sa tingin niya ay hindi siya magkakaroon ng asawa kahit pa may mabuntis siya. Kung magkaroon nga raw siya ng baby, ay ibibigay niya sa anak ang buhay na hindi niya naranasan. Para kay Diego, mas may malaking posibilidad anya ang pagkakaroon ng baby at pagpapalaki nito ng maayos kaysa ang pagkakaroon ng successful marriage. At sa pinakabagong interview kay Diego, gustong malaman ng mga tao ay kung handa na ba siyang lumagay sa tahimik ngayong meron siyang anak at maganda ang relasyon niya sa ina nito. Gaya ng nauna niyang sagot, naging matapat siya sa pagsasabing hindi pa siya handa sa usaping pagpapakasal. Paliwanag ni Diego na kung kasama naman ang partner at may good understanding ang parehong panig, ano na lang ang silbi ng kasal. Giit niya na kapirasong papel lamang ito na kapag hindi nagkasundo, mag-away ng konti at may annulment pa. Paglilinaw ni Diego na iintindihan naman daw niya ang konsepto ng kasal pero sa tingin niya ito daw ang isang bagay na hindi para sa kanya. Bagamat maraming tao ang hindi sasang-ayon sa kanyang opinyon, naniniwala naman siyang marami din ang makakaintindi nito. Proud Daddy. Sa nasabing interview ay inihayag ni Diego na lubos ang kanyang kaligayahan mula nang isapubliko niya ang larawan ng kanyang baby daughter na karga-karga niya. Lahad pa niya na hinihintay niya ang pagdiriwang sana ng Father's Day upang i-post ito at yun dapat ang kanyang grand reveal. Pero noong June eight ay napilitan daw si Diego na kumpirmahin ang kanyang pagiging tatay dahil sa may isang chikadora daw na nauna nang nag-anunsyo nito. Tinawag pa daw siya nitong bastos. Paliwanag ni Diego na minsan lang ang sandali na yon sa kanyang buhay na siya mismo ang magpapakilala sa kanyang anak sa kauna-unahang pagkakataon sa publiko pero aagawin pa ang moment na yun sa kanya. Naghihintay lang daw siya ng tamang oras para i-anunsyo na siya ay isa ng ama. Kaya nag-post na raw sa Instagram si Diego para sa kanya na mismo manggaling ang impormasyon. Hindi man pinangalanan, walang duda na si Christopher Min ang tinutukoy ni Diego. Samantala, sinabi ni Diego na bago ang pagsasapubliko ay humingi muna siya ng permiso sa mami ng kanyang anak. Proud daddy si Diego na hindi iniisip kung makakaapekto sa kanyang career ang pagkakaroon ng anak. Sinisiguro raw niya na personal niyang inaasikaso ang anak kapag magkasama sila, katulad ng pagpapalit ng diapers, pagpapatulog at nagpapatahan kapag umiiyak. Kailangan daw kasi na makapagpahinga ang ina ng kanyang anak para makapag-produce ng gatas. Sa huli ay binida ni Diego ang kanyang eye bags na anya pinaghirapan niya ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!